Nasaan po ba ang East? Bakit parang big issue po ito kapag bumibili ng lupa ang mga Pilipino? Kung isa ka sa mga nalilito o isa ka sa nagsasabi na Chinese ka ba? Bakit puro feng shui yung tinatanong mo? Relax, Filipino ka, pero may dahilan kung bakit mahalaga ang directions. Hello mga kakonchava, this is Miss Natalie Concha of V S Concha Realty. nineteen years na po ako sa real estate at araw-araw may nagtatanong sa akin, "Ma'am, saan po ba ang East?" Una, East facing ang pinakasikat sa Pilipinas. Ito po yung pros. Morning sun po kasi yan. Kaya maliwanag pero hindi siya mainit. Mas energy efficient. Mas swerte daw, sabi ng ilan. New beginnings, may warmth, may liwanag. Ano naman po yung cons ng East? May glare pa rin po yan kapag six to nine A M. Mas mabilis uminit ang front area kapag ka po summer. Ano naman po yung west facing, no? May pros po naman yan. Sunset view yan, may pagka-romantic yan. Maganda para sa outdoor gathering sa hapon. Ano naman po ang cons ng west? Pinakamainit po yan. Tatama po kasi ang araw from two P M to five P M. Mas mabilis uminit yung bahay, tapos mas mataas po yung kuryente. Marami ang ayaw dito, lalo na po yung atin po mga senior citizens. Pangatlong direction, yung north facing. Ano po ang pros nito? Pinaka-stable po daw ang light kapag ka po naka-north. Wala po kasi siyang direct sunlight. Hindi masyadong mainit. Perfect po ito for work from home. Ano naman po yung cons? Pwede maging madilim yung indoors. Hindi po yan bet ng mga naniniwala sa swerte. Wala po kasi siyang sikat ng araw, sabi ng matatanda. At pang-apat, yung south facing. Ano pong pros nito? Good balance ng sun exposure. Mas healthy ang ventilation. Perfect po yan for gardens. Ano naman po yung cons? Mas mainit ng slight compared po sa east. Hindi rin po ito favorite ng feng shui believers. Sabi po ng ating mga lolo at lola, bawal daw ang west facing kasi mainit ang ulo, eh mainit ang bahay. Prefer daw yung east facing kasi sumasalubong sa sikat ng araw. Simbolo daw po yan ng blessing. Yung iba naman ayaw sa south facing dahil sa mababa daw po yung agos. Totoo man o hindi, we respect these cultural beliefs dahil bahagi po yan ng Pilipino. Paano naman po kung hindi nyo gusto yung direction? Ay di, kung west-facing po yung nakuha mo, pwede ka naman po magpa-install ng heat-rejecting window film. Gumamit po kayo ng vertical gardens. Ayusin po nyo yung orientation ng mga kwarto. Yun pong mismong bedroom, Ilagay nyo po sa hindi tirik na side. Kung north-facing naman yung nabili nyo, ay didagdagan nyo po ng windows. Di ba ho? Para po lumiwanag. Gumamit po kayo ng mga warm lighting. At kung south-facing ang inyong nakuha, ayusin lang po yung insulation. Ipa-landscape nyo po yung harap para mas malamig. There is always a solution. Ang importante, alam mo ang pinasok mo. Kung gusto nyo pong malaman ang real estate truths na hindi itinuturo sa mga tripping, i-follow nyo po ako para hindi ka mabudol sa cardinal directions ever again.